May dadaanan kami dito mga ka-vloggers ano. Batang. Akala namin yung payaw, yung zero one namin na payaw, yung nawawala. Batang pala ito. Ano, binababa ng ano, binababa ng dalawang service.
Masyadong malapis.
Yung ano man ito, puno ng lambanog. Rito.
Yung robot niya.
Puno ng lambanog. Bago naman kami ka-vloggers ano. Samo, basura. Yung lamarang. Purol pare, purol. Purol. <laughs> Angat na na. Dahil dorado. Maraming dorado. Yan samo. Lawak. Lawak ang pagkasamo. Chicago mga gamit. Mga gago.
Gago man. Ay, wag wag gago.
Sinibad na rin. Yun, magandang hapon mga ka-vloggers. Welcome sa ating panibagong laot, panibagong video, panibagong laot tayo ngayon. Hindi na tayo nakapag-video dun sa pag-alis. At busy-busy tayo sa mga gawain. Samahan nyo kami mga ka-vlogger sa aming panibagong ano, sabak ngayon. Panibagong laot.
thirty-five. Good morning mga ka-vloggers. Tingnan natin kung ilang milya na. thirty-five. thirty-five nautical miles ang aming target. Mga alas onse. Alas, alas onse ang dating. Pag hindi alas onse, alas diyes ng umaga. Morning guys. Morning.
Kain.
Ah.
Check.
Sarap ng ulam mo. Pang umaga. Kape. Ah. Morning bye. Morning.
Pansin, kaya wala
Tayo isurot ng ano ay. Ano tayo isurot yung tayo isurot. May dadaanan kami dito mga ka-vloggers ano. Batang. Akala namin yung payaw, yung zero one namin na payaw, yung nawawala. Batang pala ito. Ano, binababa ng ano, binababa ng dalawang service. Parang sasa, no?
Para.
Nandito kasi sa posisyon ng ano ah, zero one yung nawawala namin na payaw nung amihanin pa yung nawawala. Kala namin ito na. Hindi pala. Maling akala. Maling akala. Batang pala.
Nagpadala sa maling akala.
Puno ng ano? Sasa.
Hmm.
Babay apong.
So, wala naman na mo ito pawid. Boreko, maliliit, marami ito ngayon.
Paano mo nasabi? Kita mo?
Hindi, sigurado mga lapis.
Yung ano man ito, puno ng lambanog.
Burrito.
Boreko na robot niya. Ah, may robot.
Puno ng lambanog. Bago. Bagong anod. Oh, sariwa pa yung ano.
Ah, may pakoy-pakoy. Diretso.
Labuyo hinoon.
Nabuyo.
Labuya na. Tatlo pa lang servis na nakababa oh. Meron no, birada pa rin yung buyo. Meron ano, maliliit. Birada ng ano. Undak.
Oo.
Sa wala man laman mga ka-vlogger. Diretso kami doon sa ano, zero five na payaw. zero five na private Iris G. Kala namin yung zero one yan na ano, Iris. Yung nawawala. Hindi pala. Tanaw na kasi namin malayo pa. Nasa isa't kalahating milya. Tanaw na namin yung ano na yan, puno ng sasa. Kala namin payaw.
Sampa ulit yung series. Mga ka-vloggers na, no? Samo, basura. Ilamarang. Purol pare, purol. Purol. <laughs> Angat na na. Ay. Dahil dorado. Maraming dorado. Yan samo. Lawak. Lawak ang pagkasamo. Mga galing sa ano yan? Galing sa ilog. Ilog Pasig. Ay, natanggal yung paring Agos.
Ayaw ng original na pain. Ito yung lokal.
Tara, saniti.
Ayun no.
Ayan, ayan oh. Oh, oh. Dami oh.
Pataka!
Ay, natanggal. Sus. Chicago ay. Kay Chicago man pala.
Gago man yan.
Chicago pala ang gamit na biwas. Paris. Maganda. Ginawan sil silungan ng isda yan. Ayun na oh. Ayun na, pare Agos, ayun na. Malaki-laki yan. Dalawa, dalawa. Ayun na, tinangag na. Lulusi, lulusi.
Kinain mo na!
Lulusi. Chicago yan ay, Chicago.
Chicago!
So, kay pipigilan man.
Ay, nakabusog na na ron.
Busog na.
Ay, ayaw, ayaw ng pusit! Pagka nyo ng isda! Ayaw ko na isda dyan. Aroy! Ay, ayaw ng pusit.
Ayun na, sakit na yan.
Ay,
Jesus.
Wala na! Ano, may pusit daw ay. Sa balista.
Mga Chicago ang gamit ay. Chicago. Mga Chicago mga gamit.
Gago.
Mga gago.
Gago man. Ay, wag guante gago.
Oh.
Hello. Kukulay blue. Madami yan sa ilalim oh. Water lily pala yan, water lily. Daming lamarang, wala man na nasampa isang piraso.
Wala na.
Wala na, hindi na nakakatanggal.
Sabaw.
Nakakatanggal. Nakadala. May, may palit pa man dito.
<laughs> Sinibad na rin. Eh, angat eh. Maliit lang yan, maliit.
Dito yan, dito, dito ibabati ni Kuya Agus dito yan. Baka tayo ma-pisigan pa.
Oh, oh. Oh, yeah. Yun, sinibad din. Talo ni. Laki-laki na yan. Angat eh. Ay, iniwanan na. Diretso, diretso, diretso sa bayaw. Doon na nakapasok sa gulong ho. Walang kapalag-palag sa gulong. Ayan, nandito na tayo mga ka-vlogger sa baba. Hindi na tayo nakapag-video doon kanina pag babaan. At di pa natin na-set up ang ating camera. Ay, mother button nakatali na sa zero five. Mag ano na tayo? Buhay-buhay or latak. Pampadaraw ito.
Area. seventy, ang lalim ng ating area mga ka-vloggers. seventy di pa. Yun. Hapon na mga ka-vloggers. Wala nagparamdam sa atin. Lubog na ang araw. Tatlo lang ang napasiba dito. Uh, isa kay parin Sadam, isa kay paring Berto, isa kay Buhanan. Yun lang. Yung mga galing sa dayo, walang huli. Nagsipag-uwi. Wala sila huli kahit isang piraso. Tumumal lang sipad mga ka-vloggers ang isda kahit saan. Kahit sa Panabi. Wala. Tumumal ngayon. Ang masama nito at may bagyo pa na parating. Uh, sa ano daw, twenty-nine ang ano dito daan sa Pacific. Yun lang ang masama. Ano, lubog ng araw. Sampa na rin tayo mamaya maya. Pero mamusit muna ako. Mga kalating oras.